So ngayon mga kaibigan, ipapakita ko na po sa inyo yung uh, nakasit up na po namin na mga cameras, yung aming C C T V camera, dear friends. Ang una po naming C C T V ay andito po sa aming sala, sa living room, para makita yung pintuan ng kusina. Ayan, andon po yung ating C C T V. Wait, against the light. Yan po ang, ang, ang unang C C T V po. At ang pangalawang C C T V, no? Yung, ah... Uh, <laughs> asawa. Ayan. Eh, kinantsawan ako ni Francis at saka ni Thomas. Yung pangalawang C C T V namin, dear friends, ay andito po. Ayan. Yan po ang aming sika, no? Channel sa aming C C T V para makita po namin ang taong dadaan dito patungo sa likod ng aming bahay. Ayan. So, yun yung C C T V namin, dear friends. Kita ang sino mang gustong pumasok doon sa ating Pesonet Cafe. Noon pala, kaibigan, no? Ah, yung dito pala dumaan yung nagnakaw sa amin noon. Dito po dumaan yung magnanakaw, dear friends. Wala pa kasing harang dyan noon. Hello, Day. <laughs> Yan, so may dumaan na mga kaibigan, no? Wala pa pong harang dyan. Dan po dumaan yung magnanakaw. So ngayon makikita na po kung sinong papasok dito sa likuran. At yung ating ah, pangatlong ah, channel ng C C T V andito sa loob ng Pesonet Cafe. Ayan. Balik muna tayo sa harapan ng ating tindahan. Again, kaibigan ha, that, ito yung ating pangalawang channel ng C C T V. Hindi na natin kailangan dito ng C C T V kasi yung kapatid ko may C C T V dito. So kitang-kita, no? From there, papunta dito kita. Ha, uh, from there also, papunta dito kita po siya. So yun yung dalawa natin C C T V. Yung pangatlo again, kaibigan, dito po sa ating internet cafe. Papakita ko lang po sa inyo. O, tingnan nyo. Yan yung pangatlo nating channel, C C T V. So, kita po ang lahat ng maglaro dito. Lahat ng maglaro, pag may mag-away dito, ang manguhag kwarta dire, ayan, makita na ba? James, sige na may sumbong James na. Kuha ko kwarta, ti Jok, ah, Mama Jok dito. O, na, nanay C C T V ha? Nanay C C T V. So, dyan po, dumaan yung magnanakaw, kaibigan, two or three months back. So, yun yung pangatlo, kaibigan. Yung pang-apat, kasi apat po ang channels ng ating C C T V, andito po sa loob mismo ng tindahan. Yan po yung pang-apat. So, makikita po natin kung sinong uh, gagalaw ng ating kahadir. <laughs> Yung lagyan natin ng uh, binta natin, ito po. So, kung sino mang pupunta dito, makikita. Kasi may C C T V. Hanggang dito po kita. So, ito po yung ating monitor. Hello, Thomas. Hello, Francis. Ayan, shout out sa mga mga palangga.
Ito yung monitor kaibigan, no? So, pwede natin dito, kahit wala kang internet, pwede dito. At pero, <laughs> pero kaibigan, kung gusto mo makita kung anong nangyayari sa bahay, sa tindahan nyo, gamit itong phone mo, kung nwari andoon ka sa labas, punta ka sa malls, punta ka sa S M or sa pami- Pamilyang Bayan, mag-outing kayo ng iyong family, walang problema dahil kung meron kang wifi, yan, internet, makikita dito sa phone mo.
Ah, number zero nine nine three zero one nine zero eight one one.
So kahit malayo ka, punta ka sa ibang probinsya, alam mo pa rin kung anong nangyayari dito kasi nga uh, nakakonect sa phone mo. Yan, so ito yung ating monitor, nakakonect, no?
F R.
Dito yung, uh, nasa dito yung anong tawag doon? Hard drive?
D V R, D V R.
D V R mga kaibigan, dito po. So every fifteen days po, mapupuno yung ating uh, hard drive doon.
Oo, pero mag-delete na dito.
Mapo, mapupuno yung hard drive if every fifteen days. So pag may nangyari dalawang linggo nakaraan, makikita pa rin po. Save siya. Ayan. So makikita natin pag meron tayong customer. Tagara pala koy. Kasi yung camera nakafocus dito. Ayan. So malaking tulong yung ating C C T V kaibigan, no? Thank you so much, God. Tagara palihog na mo palit. Ayan. So again dito, no? <laughs> Masaya ko kaibigan kasi noon ninakaw rin po yung uh, ilan namin kagamitan. Doon ko nilagay kaibigan, ninakaw yung phone ng aking auntie dito. Ano, ano na, kung ano na bilhin? Ivory na lang og ganador. Ayan, merong bibili ng bigas kaibigan. fifty-nine ivory, nahurot na Jaguar, mangumpra pa meron? May bibili ng bigas mga kaibigan. Dalawa yung customer natin sa labas. Napay palit eh, kadito sa diha. Ivory.
Dua kilo.
So yan, may bibili ng bigas sa labas kaibigan. Tingnan nyo. Unsay Sinjuan? Ayan, merong magpapabarya.
Kilo, kuya.
Unsay mo day?
Isa lang.
May magpapabarya. <laughs> fifty ra ni day, white coins. Ayan, may magpapabarya. Kayo kaibigan, pag may nagpapabarya sa tindahan nyo, uh, okay ba sa inyo? <laughs> Okay lang ba sa suki? Ayan, day, wala.
Isang kilo ra gud na.
Wala ko'y coins, day. fifty pesos ra. Ayan kaibigan na, again, this is our monitor. Ayan, sana all. Yun, ito yung camera sa labas, dear friends, Channel two, nakalagay. Channel two. Ayan, so masaya ko kaibigan na, very useful talaga. So kitang-kita po dyan yung may bibili, kitang-kita.
one hundred forty-one na lang.
Yan, kailangan meron talaga tayo nito kaibigan, lalo na dito sa loob ng ating tinatingnan nyo. Oh, di ba? <laughs> Very useful talaga, dear friends. So, ang kaibigan, narito na po si James, yung brother-in-law ko.
Ang tango ra ni human.
So, thank you sa kanya kaibigan. Ito yung sinabi ko sa aking video kahapon kaibigan.
Basta ma-access na nako dire.
Siya po nagsabi sa amin tungkol dito. Siya po yung mag-sit up kasi wala kaming uh, knowledge.
Oh, kana di kay boss tama sana.
Ayun, ngayon, nag, nag, uh, ngayon po ay nagsisit up na si James sa ating computer.
Kana manggawas ya. Channel channel one two three four ah.
Ah.
Ayan. Kasi hindi kasi namin alam kaibigan. So shout out. Papakita ko lang sa inyo ang mukha ni James.
Naman.
O tingnan nyo.
Ano ko?
<laughs> James, apil ka sa kong vlog na maghapon. O karon sa di apil sa tika.
Nabi lang.
O gapon. Ingon man ko, thank you sa aking brother-in-law. Siyang nagsabi sa amin tungkol dito. O, dapa.
Isa ha?
O, tingnan nyo kaibigan, ha?
Ah, oo, nasa ito.
Ayan. Papakita ko lang sa inyo.
Ah, dara, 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 dara.
Ayan, device.
Williams.
Ito po yung ginagawa niya kaibigan, no, na mag-sit
Oh.
Ang sa network ba sa cellphone?
up siya.
Nasa na ikuan, preview.
Ayan.
Ay dili meron na preview pwede sa kanang sa oh.
Man? Playback na ah.
So, hindi namin alam ito kaibigan.
Kuan, cellphone kay Francis.
Wala.
Imura usa tamas, pwede amo tulo, James.
Pero sa da tanan mo na.
Pwede yan, tinggal. Kaya na to.
Ayan, kaibigan, no, mag-sit up tayo para makita natin sa ating phone.
Q R. Q R code. Scanner.
Ang gamit po nito kaibigan, kahit wala tayo sa ating bahay, ayan, ano yan, Q R code. <laughs> Kahit wala tayo sa ating bahay, kaibigan, pamamahay, katulad ng sinabi ko kanina, kahit uh, maggala-gala kayo sa resort, no?
Dili ako search oh.
Maligo kayo ng dagat, punta kayo sa malls ng inyong family, walang family, walang tao sa bahay nyo,
Redmi Lola.
Redmi
Kapila ko eh.
makikita nyo rin sa phone.
Ay, Play Store naman. Klaro.
Sa phone nyo po makikita kung anong nangyayari sa inyong bahay or tindahan.
na lagi sa ilahang kuan app.
Ang ginagawa po ng aking brother-in-law ngayon na si James, ang ginagawa ni James ngayon ay nag-install.
Mao na akong download gapon, kita ko sa ilahang introduction, wala ko tiwas sa kay.
Ayan, para makunik po ang phone natin sa ating
Mo ko sabot.
Pag-register sa...
uh, C C T V.
Ah, ano.
So, lahat ng magaganap sa bahay natin, sa ating tindahan, makikita natin gamit yung ating phone. Ayan, pag ma-internet tayo. So, okay lang kaibigan, no? Pasyal-pasyal kayo, ligo-ligo kayo sa dagat, kampante po kayo. Kasi makikita nyo na. Ayan.
Klaro kayo eh.
Very clear kaibigan, no? Oh, sana all.
Na mga labot ra.
Ah, hindi ko na, may dili lagi.
<laughs>
Ha?
May dili na. Wala ko.
Oh, wala, wala, dili.
Paghingi ko, tanan ko, wala di kita sa una.
Ang ganda ng quality ng camera nito kaibigan, C C T V.
Kani, namay app nga kuan.
Maganda yung quality.
Kung magana. Hmm. Dara mo eh. Ano na?
Ayan.
Oh, klaro. Ay, ah, klaro.
So again, thank you so much ha. Si brother-in-law ko kaibigan, si James, siya yung nag, nagsabi sa amin na may binta.
Hindi ko na ko nga download.
Ayan, thank you so much God sa blessing.
Nagsira na ko ay nag nagtawag ko kay basin mo ako dito kay kada Siya.
O, tingnan nyo, kitang-kita na kaibigan. Ayan, walang ligtas si magnanakaw. Ah, ayan, di ba? So again, dapat bumili na kayo ng kaibigan.
Pwede ra na pag sa sa hike.
Napaka, napaka help useful.
Ayo.
Tingnan nyo, napaka useful po. fifteen days, fifteen days, James?
Depende nimo kung oh.
fifteen days po siya mapuno, automatic delete.
Ito kasi mainit ba?
Na, ako paso na.
Di mainit eh. Kani, lagi
Siya paso na ba?
James, kung pangon, og mo burn out, niya mo siga,
Ah, kuha, kuha yung paso na
Balik ra. Oy, ko na ang mo password. Ko anti joke. Okay ra.
Di, hindi na ako.
burn out. So, tinatanong ko po, pag mag-burn out, pag burn out, tapos mag-on ulit ang light, automatic na yon.
Connect ra balik siya. Hmm.
Matic na, wala nang gagalawin, walang pipindutin, wala na.
Ano na? Picture.
Mabuti nang uh, magtanong tayo sa pro kaibigan kasi alam niya ito.
Dili, same pa code.
Nasa imong kuan, ah, get ko.
Ayan, thank you so much, James.